Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo na gumagambala sa babae ito. San Francis.
<clears throat> Nagkaroon lang po kasi ng
Yung mga ano sa katawan ko, nung Huwebes po.
Kailan pa yan? Galing na ng doktor.
Bale nagpaturok lang po ng ano, ng pang-boost ng ano, ng immune system po para.
Oo. Pero binigyan ka ng reseta.
Opo.
Ininom mo naman.
Wala po akong binili sa mga ano, pero ano pa ang binigay po kasi sa akin puro pang anti-allergy na mga gamot tsaka sabon na ano reseta.
Wala pa. Mm. Sa tawas,
Galing po kami
Galing kami kay nanay dito sa Santo Tomas.
sa unan sa Salvador.
hindi ko kilala yun, pero alam ko may manggagamot din dyan.
Hmm.
Ano lang, nagpapatawas kami kanina.
Anong sabi?
Meron daw tatlong duwende, pinagkakaano lang daw siya, pinaglaruan.
Pinaglalaruan daw po. Tapos may bantay daw po.
Mm.
Pero sabi ko, kailangan naabutan ko kayo.
Oo.
<laughs> Lagi namin <laughs> sabi namin, sabi ko nga, nandito si Apo.
Paayos pa naman ako eh. Sige, alisin natin yan ha.
Ah.
Nakikita ko Black Lady.
Hmm.
Natipuan ka. Pero dun sa reseta, kung sakaling ano, sa doktor kasi hindi ko naman binabypass yan.
Opo.
Naniniwala din ako dyan eh.
Opo.
Bigyan nyo na lang mamaya niya na. Paa dito. Kung hindi mo kaya, sabihin mo lang ha.
Ah.
Kasi medyo masakit tong magagawa natin ha. Ito yung sakit, doktor. Pikit. Wala. Oh. Wala. O ito yung Engkanto at saka yung Black Lady.
Ah, aw. Oh, aray, aray.
Sabihin mo lang kung kaya mo ha.
Okay po.
Ito naman yung kulam. Wala akong makita sa yung kulam. Wala akong nakikita kinukulam ka na.
Ah.
Mm. Oh, wala. Ito yung Engkanto.
Aw. Ah.
Sa Torah Repo, tenito pararotas, kung sino gumagambala sa lalaki to, sa Nipratis. Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Dalawang kamay mula sa ulo, pababa. Sige, pababa. Pag ganun na pag ganun. Sige pa. Sige pa. Pababa. Exum. Sige pa, pababa. Wag ka mumulat ha, papalitan ko lang ng bond paper. May na bond paper. Sige, pababa, pababa, diretso. May bantay ito, madam ah. Sige pa. Lalaki bantay nito eh.
Sige pa, hanggang di ko sinasabi nga na. Ito po, bond paper na po yan ha. Sige pa. Alimatam. Puh! Sige pa, sige pa. Baklasin mo nilagay mo dyan ha. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Tanggalin mo yan ha. Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Sa ulo, sa ulo. Sige pa. Tanggalin mo nilagay mo dyan ha. Nagkakaintindihan? Ha? Sige, sige, baklas, baklas. Sa ulo, sa ulo. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbasay na puksain ko gumagambala sa lalaki ito. Sa ni Patrice, Sakmek, at ano. Ito yung tubig. Tsaka isang bond paper pa.
Sa mantika.
Ay, sa may Tagalog na ng asin ah. Pakiinom. Mulat na. O, titignan na ulit natin ha. Panibago tayo na. Pero wala na akong makita. Sige, pakiinom. Kahit kalahati lang, sir. Okay. Paulit. O, tingnan natin. Sa doktor? Sige. Wala. Yung duwende kanina, tsaka Black Lady. Wala. Kulam. Wala. Ah. Wala na po. Ibig sabihin naman. Shout out sa lahat at sa mga team ano, Team Tanggol. Ito. Ayun sa kabila. Ito mamaya may biyahe na naman at gamutan naman. Maraming salamat sa mga umiidolo sa amin at patuloy na umiidolo. Sana yung mga AdSense ng YouTube at saka FB namin sa Apo Chalyn Manggagamot. Tapusin nyo muna na makalikom mo tayo ng budget para makatulong tayo sa December. Maraming salamat.